Ito ang Douglas C forty-seven Skystrain na may pangalan na Mount Pinatubo. Ito ay bumangga sa bundok ng Manunggal matapos mag-take off sa Lahug Landing Field sa Cebu noong ikalabing pito ng Marso taong nineteen fifty-seven. Malaking usapin ang trahedya na ito sa panahon na iyon sapagkat sakay nito ang ikapitong pangulo ng Pilipinas na si Ramon Magsaysay. Sa dalawamput anim na sakay nito, iisa lamang ang nakaligtas. Sa annex sketch na ito makikita ang lokasyon kung saan natagpuan ang mga bangkay. Natagpuan rito sa loob ng fuselage ng eroplano si Ramon Magsaysay. Kasama niya rito sina Philippine Air Force Chief General Benito Bien, Cebu Second District Representative Pedro Lopez, Secretary of Education Gregorio Hernandez, at ang dating senador na si Tomas Cabili. Lahat sila ay sunog ang katawan at halos hindi na makilala pa. Matatagpuan naman dito ang piloto na sina Major Florencio Pobre na basag ang bungo at Captain Manuel Nueva na napunit ang ulo. Tumilapon sila mula sa eroplano. At marami pang mga bangkay na nagkalat sa lugar. Ang ilan ay cockpit crew at ang ilan naman ay mga mamamahayag at personal assistant ni Magsaysay na nagkalasog-lasog dahil sa lakas ng pagsabog. Matapos ang pangyayaring ito, maraming lumabas na haka-haka at spekulasyon kung ano nga ba ang tunay na dahilan ng pagbagsak ng eroplano. May mga nagsasabi na hindi raw ito aksidente at planadong nangyari. Nariyan daw ang pagsabotahe ng Central Intelligence Agency ng Estados Unidos. Pero ano nga ba talaga ang tunay na nangyari? Madaling araw ng March seventeen taong nineteen fifty-seven, sa kalagitnaan ng tahimik na gabi, nagising ang mag-asawa na sina Marcelino Noya at ang kanyang asawa nang makarinig sila ng dumadagundong na makina ng eroplano na direkta sa kanilang itaas. Napakalakas ng tunog nito na parang lumilipad ng napakababa. Maya-maya, biglang tumigil ang dagundong. Sa katahimikan, nagtaka si Noya at ang kanyang asawa kung ano ang nangyari.
May eroplano.
Baka nahulog.
Nakinig sila, ngunit wala silang narinig na kalabog o anumang pagsabog. Kaya bumalik sila sa kanilang pagtulog. Si Marcelino Noya, apat na pung taong gulang, ay isang magsasaka na nakatira malapit sa tuktok ng bundok ng Manunggal. Mga walong raan na talampakan ng layo ng kanyang bahay mula sa lugar na pinagbagsakan ng eroplano. Ang bundok ng Manunggal ay isang bulubunduking bahagi sa Balamban. Ito ay hilaga lamang ng Cebu. Ang pinakatuktok nito ay may taas na humigit kumulang tatlong libong talampakan. Sa ibabang bahagi ng bundok ay halos nakalbo na dahil sa kaingin.
Kinaumagahan, nagising si Noya mula sa pagkatulog dahil sa sigaw ng mga kapitbahay. Lumabas si Noya para tignan ang sunog sa itaas ng bundok at nakitang hindi kaingin ang dahilan ng sunog. Nagpasya sila na umakyat kaagad sa tuktok at siyasatin ito. Kasama niya ang kanyang dalawang anak na lalaki, ang kanyang aso na si Serging at siyam na kanilang kapitbahay. Nang makarating sa lugar, nakita nila ang wasak at nasusunog na bahagi ng eroplano. Sa distansya, may isang tinig na tao na tila humihingi ng tulong. Tumakbo ang aso na si Serging patungo sa tinig na sinundan ni Nuya at kanyang mga kasama. Pinuntahan nila ang tinig, sinuong ang masukal na bahagi ng bundok, mga matataas na kugon ng damo at paragis. Nakita nila ang isang tao na nakasandal sa isang puno. Balot ng kulay itim ang kanyang katawan at lapnos ito na halos hindi na makilala. Malumanay niya na itinaas ang kanyang kamay na tila humihingi ng tulong. Nilapitan nila Nuya at kanyang kasama ang nasabing tao. Ang sinasabing nag-iisang nakaligtas na ito ay natukoy bilang si Nestor Mata, isang mamamahayag ng Philippine Herald newspaper. Inakay siya sa pamamagitan ng duyan at ibinaba sa bundok at binigyan ng paunang lunas at sinakay patungo sa Cebu City. Gabi na nang makarating sa Cebu City si Mata at sa wakas ay nalaman ng bansa kung ano ang nangyari sa eroplano na umalis sa Cebu na sinasakyan ni Magsaysay. Gabi ng March sixteen, pumasok si Magsaysay sa kwarto ng kanyang asawa na si Luz at ginising niya ito.
Tatlong palabas ang panonoodin nyo ngayong gabi. Pero huwag mong panonoodin lahat yun ha. Baka matuling ka pagbalik ko.
Napangiti si Luz pero inaantok. Halos hindi niya maiangat ang kanyang ulo.
Huwag na. Mas mabuti na huwag mo na akong ihatid. Naantok ka pa, matulog ka na.
Pero sinamahan pa rin siya nito pababa ng hagdan patungo sa sasakyan na maghahatid sa kanya patungo sa paliparan. Niyakap niya ang kanyang asawa.
Oh, hindi na malaki ang tiyan mo. Ganyan dapat ha. <laughs>
Nang makarating sila sa sasakyan, sinabi ni Magsaysay ang katagang,
Kung tulog ka pa pagdating ko, gigisingin kita.
Kahit hindi na, gigising ako.
Tinawanan niya lang ito. Hinalikan siya at sumakay sa kotse. Iyon ang huling beses na nakita ni Luz ang kanyang asawa.
Alas tres ng hapon ng March seventeen, nakarating si Magsaysay sa siyudad ng Cebu. Nagsalita siya sa isang kumbensyon ng mga veterano ng U S A F I sa Magellan Hotel. Alas kwatro ng hapon, dumalo siya sa University of Visayas at Southwestern University upang maging guest speaker. At alas siyete trenta ng gabi, pumunta naman siya sa University of San Carlos. Alas otso ng gabi, dumalo naman siya sa pagtitipon sa bahay ng alkalde ng Cebu na si Sergio Osmeña Junior Masaya sila noong gabing iyon dahil buo ang suporta ng Cebu para sa darating na re-eleksyon niya sa Nobyembre. Nang maghahating gabi na ay nagpaalam na siya at uwi na pabalik ng Manila. Hinatid siya ng dating Pangulong Sergio Osmeña Senior sa Lahug Airport. Sinabihan siya ni Osmeña na magpalipas na lamang ng gabi sa Cebu. Ngunit magalang na tinanggihan ito ni Magsaysay ang alok ni Osmeña dahil mahalaga ang araw ng linggo sa kanyang pamilya. Hating gabi na nang sumakay siya sa kanyang eroplano na C forty-seven Skystrain na may pangalan na Mount Pinatubo. Nagsikayan ang mga pagod at inaantok ng mga tauhan. Panglabing tatlo si Magsaysay na sumakay sa C forty-seven. Sina Major Florenzo Pobre at co-pilot Captain Manuel Nueva ang piloto ng eroplano. Sila ay parehong matagal na na nagsiserbisyo sa Philippine Air Force. Kasama naman ni Magsaysay sa loob ng presidential cabin sina Philippine Air Force Chief General Benito Bien, Cebu second District Representative Pedro Lopez, Secretary of Education Gregorio Hernandez, at ang dating senador na si Tomas Cabili, Jesus Paredes Senior at Appointment Secretary Major Ramon Camus. Sa sumakatotal, pito silang nasa presidential cabin. Ito ay nasa likod lamang ng cockpit. Nakasakay din ang ibang presidential security, mga personal assistant ni Magsaysay at ilang mga mamamahayag. Kabilang dito si Teniente Alfredo Bustamante, ang atletang si Felipe Nonag, at mamamahayag na sina Pablo Bautista at Nestor Mata. Sa sumakatotal, dalawampu't anim ang sakay ng C forty-seven nang lumipad ito. Bandang alauna ng madaling araw ng March seventeen, nag-take off sa Lahug Landing Field sa Cebu ang eroplano. Sa ibaba, napansin ng negosyanteng si Kapitan Jose Moran na ang eroplano ng Pangulo ay tila hindi nakakuha ng sapat na altitude at napakababa ng lipad nito. Sinabi niya ito sa Vice Mayor ng Cebu na si Pedro Clavano.
Kung mayroon lang akong radyo para makausap yung piloto, pinayuhan ko na sana siya na bumalik na lang. Parang nahihirapan eh.
Ito ay nagpapahiwatig ng eroplano ay hindi pa nakakuha ng sapat na taas bago tumawid sa mga bulubunduking bahagi ng Balamban. Apat na minuto matapos mag-take off, nagradyo sa Nichols Air Base ang piloto na si Major Florencio Pobre at sinabing nag-take off na sila at lumilipad sa taas ng nine thousand feet at inabisuhan na darating ang Pangulo sa oras na three fifteen ng madaling araw at sinabing maghanda na ng sasakyan para kay Pangulo na maghatid sa kanya patungo sa Malacanang. Ito ang huling mensahe na niradyo ng piloto. At sa ganap na alauna y medya ng madaling araw, nawala na ng komunikasyon ang eroplano. Inaasahan ng punong tanggapan ng Philippine Air Force sa Manila na magre-report ang eroplano sa kanyang posisyon. Ngunit mag-iisang oras na, wala pa rin silang natatanggap. Ang Philippine Air Force Base Operation sa Nichols Field ay nagsimula ng isang radio communication check sa eroplano. Ngunit wala silang natanggap na anumang tugon sa eroplano. Negatibo ito. At sa pagkakataon na ito, sinimulan na ang paghahanap sa eroplano. Inumpisahan ng search and rescue. Isang all-out air and sea search ang itinatag ng Armed Forces of the Philippines sa tulong ng United States Air Force and Navy. Labing apat na eroplano ng Philippine Air Force ang lumayag at siyam na barko ng Philippine Navy ang naghanap para sa operasyon na ito. Tumulong din ang Estados Unidos. Si Admiral Wendell Switzer ay nagpadala rin ng siyam na eroplano ng U S Air Force upang tumulong sa paghahanap. Noong una, ang paghahanap ay nakatuon sa dagat dahil ang karamihan sa ruta ng flight ay nasa ibabaw ng karagatan. Sa Cebu, umaga ng March seventeen, nakatanggap si Sergio Osmeña Junior ng agarang tawag mula sa Maynila na nagsasabi sa kanya na nawawala ang eroplano na sinasakyan ng Pangulo. Nang matanggap ang balita, kahit na nakapajama pa, si Osmeña Junior at kanyang piloto na si Raul Pelaez ay lumipad sa paliparan ng Lahug Airbase upang hanapin ang nawawalang eroplano. Ngunit negatibong resulta. At pagkatapos ng labing-anim na oras na paghahanap, natuklasan nila ang malagim na balita. Binisita ni Leon T. ang nag-iisang nakaligtas na si Nestor Mata na nooy nakakonfine sa Veterans Memorial Hospital. Si Leon T. ay katrabaho ni Mata sa Philippine Herald newspaper at isa sa mga kasama ni Magsaysay sa paglalakbay. Nagtamo si Mata ng second at third degree burn sa kanyang buong katawan.
Swerte mo, di ka sumama sa amin.
Mas maswerte ka.
Hindi ko pa rin alam kung anong gusto ng Diyos na kailangan ko pang gawin. Iniligtas niya yung buhay ko. May gusto pa siya na kailangan kong gawin. Pero hindi ko alam kung ano yun. Nangyari yun sa pagitan ng alauna hanggang alas dos. Ang natatandaan ko lang, biglang sobrang liwanag tapos nawalan na ako ng malay.
Totoo bang nasa buntot ka ng eroplano nung mga oras na iyon?
Hindi. Umupo ako sa pangalawang upuan sa tabi ng compartment ng presidente. Ang susunod na ako sasakay sa Mount Pinatubo, pinakiusapan ako ni Mayor na magpalipas ng magdamag. Nakatayo si Magsaysay sa gilid ng eroplano bago ako sumakay. Yun yung huli kong nakita ko na nakangiti ang Pangulo. Pagkaupo ko, nakatulog agad ako eh. Buong tiwala ko sa piloto namin. Kung ligtas ang Pangulo, ligtas din ako. Wala akong dahilan para mangamba. Mga alas tres din nung uh, panahon na yun, nagkamalay ako.
Paano mo alam na alas tres na?
Eh, gumagana pa naman yung relo ko. Nung tinignan ko yung relo, mga alas tres na. Nasa damuhan ako nung nagising ako. Hindi ko alam kung anong gagawin sa sobrang sakit ng iniinda ko nun. Mga tatlong metro lang ang layo ko, may nasusunog na parte ng eroplano. Sumigaw ako, Mister President! Mister President! Pero wala, walang sumasagot. Sinigawan ko si Pablo, Pabling, Pabling! Talagang wala pa rin. Naisip ko na walang ibang nakaligtas maliban talaga sa akin.
Nabanggit din ni Mata kung paano siya nailigtas ng mga residente.
Mga alas siyete ng umaga, nakarinig ako ng tahol ng aso. Baka may nakatira malapit sa lugar. Doon lang ako nakaramdam ng pag-asa na baka mailigtas ako. Kaya pilit ako sumigaw kahit sa sobrang sakit hanggang sa nakita nila ako. Sinakay nila ako sa duyan pababa ng bundok. Nung dinala nila ako sa ospital, sabi ko pa sa nurse na patay na ang Pangulo.
At bago matapos ang usapan nila ni T, binanggit ni Mata ulit ang katagang,
Ano pa ang gusto ng Panginoon na gawin ko?
maliban sa natagpuan ng lokasyon kung saan bumagsak, hindi rin natin maisasantabi ang tanong na bakit bumagsak ang eroplano. Agad pinag-aralan ng Senado noong nineteen fifty-seven ang mga posibleng dahilan kung bakit bumagsak ang eroplano. Ang opisyal na dahilan ay nilabas ng Acting Air Force Chief na si Colonel Pedro Molina. Dahil daw ito sa metal fatigue. Ito yung unti-unting paglambot at pagkasira ng bakal dahil sa tagal kung saan napuputol ang bahagi ng naapektuhan nito. Nagkaroon ng metal fatigue sa kanang drive shaft ng eroplano na tinuturing pangunahing dahilan ng pagbagsak nito. Isang pahayag na tinatanggap ng marami, ngunit hindi rin natin maiiwasan ang pag-usbong ng iba't ibang teorya at spekulasyon.
Ang eroplano na ginamit bilang presidential service ni Magsaysay ay bagong-bago pa lang. Unang ginamit raw ito noong kasagsagan ng ikalawang digmaan. Isa ang eroplano ng Mount Pinatubo sa tatlumput dalawang C forty-seven na binigay ng U S Air Force sa Philippine Air Force noong taong nineteen fifty-one. Ineksamin pa ang makina ng Mount Pinatubo bago ito ipagamit kay Magsaysay noong nineteen fifty-six. Sa madaling salita, nasa mabuting kalagayan ng eroplano bago ito ipagamit. Lumabas naman sa independent report noong April twenty-seven, nineteen fifty-seven na maaring nag-maximum capacity ang eroplano. Sinasabi nila na dumagdag sa bigat ang dalawang kaing na mangga na pinauwi para sa Pangulo. Ang isang kaing ng mangga ay tinatayang nasa labing walo hanggang dalawampung kilo. Kulang na kulang upang matumbasan ang bigat ng isang tao. Iba naman ang lumabas ng investigasyon ng A F P. Ayon kay Major Miguel Cabal, ang Brigadier General ng Armed Forces of the Philippines, sinasabing overloaded raw ang Mount Pinatubo dahil sumobra ang bilang ng pasahero nito. Hindi naman maisasantabi ang posibilidad na pilot error ang nangyari. Ang piloto ng eroplano na si Major Florencio Pobre at co-pilot na si Captain Manuel Nueva ay parehong matagal na na nagsiserbisyo sa Philippine Air Force. Ang piloto na si Major Pobre ay nag-aral sa Philippine Military Academy noong kaagahan ng nineteen thirties at tinapos ang kanyang military pilot training sa Philippine Army Air Corps Flying School noong nineteen thirty-eight. Ang co-pilot naman na si Captain Nueva ay wala akong mahanap na impormasyon sa internet. Malakas din ang haka-haka na hindi aksidente ang nangyari kundi sabotahe. Planado raw ito. Ayon sa artikulo ni Profesor Arnold Azurin na lumabas sa Philippine Sered noong nineteen ninety-five, ang Central Intelligence Agency ng Estados Unidos daw ang tinuturing na pangunahing nagsabotahe at may pakana nito. Tinaniman raw ng bomba ng C I A ang eroplano.
Yun nga ang ano, mga kwento na umabot sa amin sa Ilocos, no? Uh, upon the bloody incident ay doon daw sa uh, kain na mangga na pwedeng linagay yung bomba. Pero <laughs> all of these are speculative, of course, no?
Malapit at matindi ang kaibigang pakikipag-ugnayan ng Estados Unidos kay Magsaysay. Sa katunayan, isa ang Estados Unidos na sumuporta sa kanya noong eleksyon. Ngunit nag-iba ang ihip ng hangin. Nagkaroon ng lamat ang magandang relasyon ni Magsaysay sa mga Amerikano. Nakalitan daw kasi ni Magsaysay ang kanyang American consultant na si C I A Intelligence Officer Edward Lansdale. Sinasabi na nagiging independent na raw si Magsaysay. Sinabihan ni Lansdale si Magsaysay na magpadala ng grupo ng mga sundalong Pilipino sa Vietnam noong kasagsagan ng Vietnam War. Ngunit tumanggi ito. Hindi rin nagustuhan ni Lansdale ang pagkonsulta ni Magsaysay sa kanyang kongreso ukol sa kanyang mungkahi. Kaya nilagyan nila daw ng time bomb ang eroplano na dahilan ng pagbagsak nito.
Ang isang tinitigas pa ng ulo ni Presidente Magsaysay was the coercion of uh, Lansdale to Magsaysay to create a Philippine contingent, army contingent na papunta na sa Vietnam. At rine-resist ni Magsaysay yon. That's why nagkonsulta siya sa mga nationalist senators.
Masyado nating in-exaggerate yung yung power or influence o kapangyarihan ng Estados Unidos, lalo na C I A. Dapat assess din sila batay sa talagang pangyayari, no? Batay sa records, batay sa ebidensya, no? Hindi yung spekulasyon.
Lumipas ang ilang mga dekada, walang naging pahayag ang C I A tungkol sa mga akusasyon na ito. Sa pagkaroon ng pilot error ay maaring malabo ito. Ang piloto na si Major Florencio Pobre ay nag-aral ng halos labing limang taon bago ito i-deploy sa actual field. Ang posibilidad ng sabotahe o politikal na konspirasyon naman, bagaman walang konkretong matibay na ebidensya, ay nagpapakita ng takot at pangamba ng ilang sektor sa kanyang malawak na impluwensya. Sa gitna ng kanyang kampanya laban sa katiwalian at pagsulong ng mga reformang panlipunan, hindi makakaila na maraming interes ang maaaring nasasagasaan niya, na nagiging dahilan upang isiping posibleng may mga nagnanais na ipatigil ang kanyang pamumuno. May mga nagsasabi na posibleng ito ay isang paraan upang ihinto ang kanyang adbokasya at maibalik ang kapangyarihan sa mga taong hindi pabor sa kanyang mga polisiya. Sa kabila ng mga espekulasyon na ito, ang trahedya ay nanatiling isang malaking katanungan. Sa ngayon, pangatawan muna natin ang opisyal na pahayag.
Bagaman maaaring hindi natin malaman ang buong katotohanan sa likod ng kanyang pagkamatay, ang kanyang pamana ay patuloy na magsisilbing gabay sa paghubog ng isang mas matapat at makatarungang bansa. Maraming salamat po sa inyong panonood.